Everybody still worked and lived under the threat of arrest at any time, no? Whimsical, tyrannical regime, no? Kung feel nilang danger ka sa diktadurya nila ay dadamputin ka na lang. And it was never really clear, no, kung sino at kailan dadamputin ang mga tao.
Siguro magsimula tayo nung in-announce yung martial law. Ano po yung naalala niyo yun? Saan kayo? Ano nangyayari nun sa paligid niyo?
Actually, grade 2 ako, no, nang in-announce ang martial law. Nagising kami isang araw, bakit walang radyo? No, parang zzz, ganun na lang sound.
Static. Fast forward po tayo, no, kasi eventually nagtrabaho po kayo bilang journalist. Kumusta po yung pagpasok niyo bilang isang mamamahayag?
Pagpasok ko, late 84, mag-85 na siya, na technically, na-lift na ang martial law, di ba? Technically, meron na dapat nagsusulputang mga media uli na pinapayagan na. Bumuo kami ng alternative news service. Ito yung Cobra Ants. Bakit? Dahil sa tagal na nawala yung mga journalists, pagbalik may takot pa rin.
Ano po yung masasabi niyo pinaka-challenging na naging coverage po ninyo?
Ang Escalante Massacre siguro, no? Dahil Welgang Bayan yun eh, 1985. Biglaan yun eh, nung nagpasabi silang may rumadyo, no, sa mga organizers ng malaking Welgang Bayan na nasa Bacolod na pinagbabaril down yung counterparts nila doon sa Escalante. Nakita namin yung buildings. Laki ng butas eh. Kasi machine gun ang gamit nila eh. From on top a tower of the City Hall, no? At may mga nandun pa sa City Hall, sa platform, sa entrance, para mga corpses, no? Hindi lahat, pero meron pa nandun. Tapos bigla yung machine gun tumutok sa amin. So, pinabalik kami, balik. So, walang makalapit sa City Hall noon. Tapos dumiretso kami sa PC, Constabulary noon ang tawag, no? Philippine Constabulary. Tapos doon naka-hilera yung mga corpses. Ang init nun eh. So they were decomposing already. Tinapunan lang ng mga lime. Doon ang una kong harap-harapan sa impact, immediate impact at epekto ng violence, no? Matagal bago ko nakalimutan yung Escalante Massacre na yun.
Ngayon ay Marcos naman ulit sa Malacanang bilang presidente at maraming journalists ng nag-aaral, lalo na mga batang journalist no, na gusto ring pagpatuloy po yung talagang palaban na tradisyon ng pamamahayag na sa alternative media man or sa mainstream. Ano po yung siguro maibabahagi niyong wisdom para po sa kanila?
Una, mahalaga ang tibay ng dibdib, no? Mahalaga ang tinatawag natin ng alab ng puso. Anybody can live tweet. A journalist is someone who takes what is visible and then uses his or her skills to dig for the real story, the whys, the hows. Kailangan lang magkaisa ang mga taong nagmamahal sa demokrasya. Ang kasinungalingan lagi ang nasa serbisyo ng korupsyon. Kaya kung ayaw natin maulit, no, ang malawakang pagnakaw ng yaman ng bansa at ang paggamit sa dahas para maitago ang malawakang pagnanakaw na to, kailangan araw-araw, linggo-linggo, hindi bumibitiw sa trabaho na maharap ang mga namumuno ngayon sa katotohanan.